Reaksyon nina Kaye Abad at Paul Jake Castillo sa tsismis tungkol kay Daniel Padilla. Ang celebrity couple na sina Kaye Abad at Paul Jake Castillo ay kamakailan lamang hinarap ang tsismis na iniugnay si Kaye kay Daniel Padilla, at ginawa nila ito ng may halong humor. Sa isang panayam kay Karen Davila, pabirong sinabi ni Kaye na hindi niya alam na interesado si Daniel sa mas matandang babae, na nagdulot ng tawanan kina Paul Jake at Karen. Nakisali pa si Paul Jake sa biro at tinawag si Kaye na isang cougar, na nagpapakita na hindi nila sineryoso ang tsismis. Paano nakakatulong ang kanilang sense of humor sa pagharap sa tsismis ng publiko? Ang mag-asawa, na ngayon ay namumuhay ng tahimik sa Cebu, ay nagbahagi na ang pagiging malayo sa showbiz ay nagbigay sa kanila ng mas tahimik at pribadong buhay. Binanggit ni Kaye na malaya sila sa mga karaniwang issue at pakikialam na dulot ng spotlight. Nagdagdag pa ng biro si Paul Jake sa pamamagitan ng pag-alala kung paano siya nagbiro na magpo-post ng litrato kasama si Kathryn Bernardo nang lumabas ang tsismis tungkol kay Daniel. Nakakatulong ba ang pamumuhay sa Cebu upang mapanatili nina Kaye at Paul Jake ang kanilang katahimikan? Ibinunyag din nina Kaye at Paul Jake na hindi sila seloso at hindi nila hinahayaang makaapekto ang tsismis sa kanilang relasyon. Ang kanilang matibay na samahan at kakayahang pagtawanan ang mga tsismis ay nagpapanatili ng tibay ng kanilang pagsasama. Paano nakakatulong ang kanilang positibong pananaw sa pagpapatibay ng kanilang kasal? Samantala, si Daniel Padilla, na naiugnay sa ilang mga aktres mula nang maghiwalay kay Kathryn Bernardo, ay kamakailan lang hinarap ang mga tsismis na iniugnay siya sa dating Pinoy Big Brother housemate na si Amanda Zamora. Parehong itinanggi nina Amanda at ng kanyang ama na si Mayor Francis Zamora ang mga haka-haka na nagtapos sa mga tsismis. Ano ang susunod na mangyayari kay Daniel Padilla sa harap ng patuloy na tsismis?